Kahit sobrang gabi na nga pala dyan, mga kamars and pars, abay nag-overtime nga pala kami para madaling matapos. Bago nga pala ang lahat, mga kamars and pars, kamusta nga po pala kayo? At for today's video nga po pala, mga kamars and pars, ito nga palang kaganapan ng aming buhay. Kinaumagahan nga niyan, mga kamars and pars, inutusan ko na nga pala ang aking anak na ilagay na nga pala sa lalagyan ang mga nahugasan kong plato kagabi. At syempre ako, mga kamars and pars, abay nagsimula na nga din pala ako magwalis dito sa labas ng bahay namin. Abay tignan nyo naman, mga kamars and pars, abay sobrang kalat talaga dito sa labas ng bahay namin. Tapos dagdag mo pa talaga yung mga alikabok, mga kamars and pars. Di ko pa nga pala malinisan ng maayos, mga kamars and pars, kasi nga ay nagpapagawa pa kami dito, mga kamars and pars. Inaayos pa kasi yung bahay namin, kaya ayun. Makikita nyo talaga dito sa video ko, mga kamars and pars, abay sobrang kalat. Medyo nakakahiya nga pala para ipakita sa inyo, mga kamars and pars, pero anong magagawa ko, mga kamars and pars, isa tayong content creator at dapat magpakatotoo tayo dito, mga kamars and pars. Kung anong nakikita nyo sa video, mga kamars and pars, totoo yun, mga kamars and pars, hindi nga lang sa reels. Pero dito sa mini vlog ko, mga kamars and pars, kung anong nakikita nyo, ito talaga kami, mga kamars and pars. Sa mga oras nga to, mga kamars and pars, medyo naiinis nga pala ako dyan, mga kamars and pars, kasi hinahanap ko nga pala dyan yung walis namin. Sobrang tagal ko na nga pala dyan naghahanap, mga kamars and pars, pero hindi ko talaga makita yung walis namin, mga kamars and pars. Naisip ko nga dyan, mga kamars and pars, siguro may naghiram sa amin, mga kamars and pars, at hanggang ngayon hindi pa talaga nagsusoli. Medyo naiinis na nga talaga ako banda dyan, mga kamars and pars, kasi nga minsan lang talaga tayo nandito sa bahay, mga kamars and pars, kaya gusto ko talaga sana magwalis dyan sa paligid namin. Nung hindi ko nga pala nakita yung walis namin, mga kamars and pars, abay pumasok na nga lang pala ako dito para magtupi ng damit. Tapos na nga rin pala ako magtapon ng basura dyan, mga kamars and pars, kasi schedule nga dyan ngayon na papasok yung truck. Nung pumasok nga pala ako sa kusina, mga kamars and pars, ito nga pala Diyosawa ko, mga kamars and pars, abay busy-busy na nga pala dito sa paggawa ng kusina namin. Nung tanghalian nga niyan, mga kamars and pars, sabi ko nga pala sa aking Diyosawa na bibili nga lang pala kami ng luto na ulam, mga kamars and pars, kasi nga tinatamad talaga kami magluto. At kinagabihan nga niyan, mga kamars and pars, ito nga Diyosawa ko, mga kamars and pars, abay hindi pa nga tapos dito, mga kamars. At habang nagvo-voice over ako, mga kamars and pars, tumawag nga pala sa aking Diyosawa kasi nga magpapatulong nga pala siya. Syempre, mga kamars and pars, dahil ako yung assistant niya, mga kamars and pars, kaya iniwan ko muna yung pagbo-voice over ko at pinuntahan ko muna siya. At dahil gabi na nga pala dyan, mga kamars and pars, abay kitang-kita nyo naman talaga siguro na may ilaw na, mga kamars and pars, kasi alas 9 na niyan. Kasi panay sabi ko sa kanya, mga kamars and pars, na gusto ko sana na matapos na, mga kamars and pars, kaya minsan kahit gabi na, mga kamars and pars, abay nagtatrabaho pa din Diyosawa ko. At nung matapos nga kami kumain, mga kamars and pars, at tapos na nga din pala Diyosawa ko, mga kamars and pars, abay naghugas na nga rin pala ako ng plato dito, mga mars. Huwag nyo na lang muna pansinin yung kalat, mga kamars and pars, kasi nga 'di ba pag matapos na yan, mga kamars and pars, ay malilinis din yan. At nung matapos nga pala ako maghugas ng plato, mga kamars and pars, abay tignan nyo naman, mga kamars and pars, kinikiskis ko nga pala talaga ng maayos yung lababo namin, mga kamars and pars, kasi nga 'di ba may semento siya, mga kamars and pars, tapos gagamitin pa talaga namin yan. Wala kasi kaming budget, mga kamars and pars, para palitan niya. O siya, mga mars, hanggang dito na lang muna ang aking video. Bye-bye!